What's up mga boss? This Golden Boy. Eto't biyahe na naman.
Kahit galing tumawag na may sa
Bugbog ang katawan. Galing disgrasya. Kasi yung ahente namin may pitong baboy daw. Barangay Larag-Larag, Malasiqui, Pangasinan.
kaya et
Daling-dali kami bumiyahe. Ito na nga't napakaganda ang sinag ng araw.
di malinis
Paganong mainit. Malinis ang daan at wala pang ganong sasakyan. Yun nga si nanay, nagsiga at nagpausok na para maiwasan daw ang dengue.
yun kita pare
Kita nyo si Golden Boy at si Big Boy. Parehas may tama sa muka. At yun, nakarating na nga kami. Di nga mapaghahalata ang may babuyan dito. Dahil we will build a building here. Charot, English yun ah.
flex
Next natin si Golden Boy kahit basag ang nguso. Tara mga boss, bulabugin na natin ang kulungan ng baboy nila para kilatisin kung ilang kilo yung baboy na sinasabi ng ahente. Nauna na si Big Boy at si Bayawandi. At syempre, wala nang iba, nag-iisa ang Golden Boy. Eto na nga pala yung mga baboy nila. Separated ang mga bake at lechonin.
open ayan
Open drinking water din sila mga boss. Ano, sagana din sila sa feeds. Pero eto na nga yung sinasabing pitong baboy na binebenta. Ayan, mga puti, labang.
mukhang at
Mukhang di sila magkakapatid. Di sila pare-pareho ng timbang. Halatang mga batugan. Pero for estimated or tansya lang namin mga boss, mga nasa forty up to fifty kilo lang to.
mga
Mga lechonin pa rin ang kanilang mga postura.
mga patining kasi hanap namin et mukhang
Mga line eight, nine, ten. Ito nga, meron pa silang dalawa. Mukhang gagawing inahin. Yung pa mga big nila sa itaas.
naka dahil
Naka-schedule na para sa amin sa Hulyo. Dahil di pa nga sapat sa live weight ang kanilang timbang.
naka
Kapag deal na para sa first week ng Mayo. Ayun nga si Madam Seller, balot na balot.
takot
Takot madampian ng araw, char. So yun nga mga boss, tapos na nga ang usapan.
pauwi sang.
Uwi na kami, balik na lang sa Mayo. Ang dako man ng Pilipinas, Golden Boy, peace out.